Hindi.
Nangunguna ang Dubai pagdating sa mga infrastructure, dahil dito tinagurian silang Trend Seating City. At hindi pwede mawala ang Dubai sa ating travel goals. Sa sobrang advanced at kakaibang architecture ang city ng Dubai, talagang isa ito sa pinaka-innovated na bansa sa mundo. Bukod pa dito, isa rin itong lugar para sa mga tao mahilig sa luxury na bagay. Mula sa Bugatti Police Car hanggang sa Indoor Ski Resort. Isa-isahin natin ang mga kakaibang bagay sa Dubai mo lang makikita. Number 5. Dubai Aquarium and Underwater Zoo. Ito ang largest aquarium and underwater zoo sa mundo. Isa sa mga itinayong infrastructure sa Dubai, na mas lalo pang nagpaangat sa pangalan nito, ay ang aquarium at ang underwater zoo. Ang aquarium na ito ay meron 10 million liters of water capacity, at naglalaman ng mahigit 140 species aquatic animals, para sa total na 33,000 na hayop. Dahil sa ganda ng facilities ng aquarium at sa dami ng aquatic animals dito, ay maraming award na rin ang naiparangal dito. Ang viewing panel na ginamit sa aquarium ay na-feature sa Guinness World Record. Number 4. Gold Vending Machine. Sa normal na vending machine, naiisip natin ito ay naglalabas ng pagkain or inumin kapag hinulugan mo ito ng barya. Pero sa Dubai ay talagang mamangha ka. Kapag nagstay ka sa Palm Hotel, ay meron ito mga vending machine na naglalabas ng tunay na gold bar at gold coins. Ang gold vending machine na ito sa Palm Hotel ay ang pinakaunang permanent gold vending machine sa mundo. May kasama gift box ang gold bar o gold coins kapag lumabas ito. Pwede kang bumili ng gold bar dito na may bigat na 1 gram, 5 grams, 10 grams at 24 carats. Pero hindi ka rin basta-basta makakabili ng gold dito sa extra pera mo lang. Nag-update ang presyo ng gold dito sa pinaka-latest na bintahan ng gold. Number 3. Indoor Ski Resort. Agaw pansin at kakaibang ski na sa Dubai mo lang makikita. Ang bansang Dubai ay mainit na bansa at hindi nag-snow kailanman. Paano nangyari na pwede kang mag-ski dito kahit walang snow? Kung hindi pwede magkaroon ng snow sa labas ay dinala nila ito sa loob.
Ang Ski Dubai ay isang indoor ski resort. Matatagpuan sa Mall of Emirates, na isa sa mga pinakamalaking shopping mall sa mundo. Kapag nagsawa ka mag-shopping ay pwede kang dumiretso mag-ski. May laki nito na 22,500 square meters. Ang Ski Dubai at ang mini-maintain ng temperature na 28 to 30 degrees Fahrenheit. Meron ito indoor mountain na may taas na 85 meters high. O kasing taas ng 25-story building. May lima itong slope na iba't ibang difficulty level para sa pag-ski. Kumpleto din to sa mga facilities pati na zipline. Lahat ito sa loob ng mall.
Sana all.
Number 2. Abandoned Supercar. Sa Dubai ay normal na ang sports cars. Sa video na ito ay magugulat ka sa kakaibang bagay na madidiscover mo. Kung normal sa kalsada ng Dubai ang makakita ng sport cars, ay normal din na makakita dito ng mga abandonadong supercars.
Sana all.
Saan lugar sa mundo ka ba naman makakita ng ganito? Hinayaan lang ng mga dating may-ari ng mga kotseng ito na mabulok ang mga sport cars. Hanggang sa halos hindi na ito makilala. Pero bakit kaya ganito ang ginagawa nila, embes na ibenta na lang ito sa mas mababang presyo? O di kaya ipamigay na lang nila ito kung sawa na sila rito? Ang kadalasan dahilan dito ay hindi na nila kayang bayaran ang pagbabayad para dito. O ang gastos sa pagmi-maintain dito. Ang hindi pagbabayad sa utang sa Dubai ay isang criminal act. Gaano kalaki o kaliit man ang utang mo ay kailangan mo itong bayaran. Kung hindi ay pwede kang maipakulong. Marami sa kaso ng abandonadong supercars, ang mga mayari ay lumipad na sa ibang bansa para matakasan ang penalty na ito. Number 1. Bugatti Veyron Police Car.
Sana all.
Tulad ng nabanggit natin kanina, kahit mga police car sa Dubai ay supercars din. Hindi lang ito basta-basta pamorma, dahil alam naman natin kung gaano kabilis ang mga sport cars. Sa katunayan, hawak ng Dubai Police ang record sa Guinness World Records bilang world's fastest police cars. At ito ang Bugatti Veyron na may bilis na kayang umabot 408 km per hour. Ayon sa Dubai Police,
Sana all.
ang pagkakaroon daw ng Bugatti Veyron ay paraan nila para maipakita sa mga turista kung gaano ka-friendly ang mga pulis sa Dubai.
Sana all.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.